Good morning mga kaljan, nandito ako ngayon sa isang sanso, sa site ng Sanso, no? May deliver mga kaljan, no? Ayan, no? Yan ang patapos namin na site mga kaljan, may deliver ngayon mga kaljan. Ito mga kaljan, no? Tingnan mo mga kaljan ang mga motor namin mga kaljan, no? Parehas yung mukha mga kaljan, no? Sir, good morning sir. Ha, nag-video sir.
Ha?
Nag-video. <laughs> So yun, patapos na yung bahay namin eh. Patapos na yung site namin eh. So yung mga kaljan, may deliver mga kaljan.
Yung kabila ang tagal pa.
Matagal pa yun. So mga kaljan, testing ng kaibigan natin gwardiya ng motor natin mga kaljan, no? Ayan mga kaljan. So yung mga kaljan, tinisting ng gwardiya yung mga kaljan, no, hiniram ng guard, no? Tinisting niya mga kaljan. At yun ang motor ng kasama ko mga kaljan. Yun ang motor ni guard mga kaljan. Ayun mga kaljan, no? Tingnan natin mga kaljan ang guard doon dyan. Ayun mga kaljan, tinisting niya mga kaljan, no? Tropa natin yan mga kaljan dito sa loob ng Corinthian, no? May katabi pang bahay mga kaljan, no? Hindi pa tapos ito mga kaljan, site namin yan. Matatapos na yung mga kaljan. So yung mga kaljan. Kaya ito na siya mga kaljan, sumusunod siya sa kotse mga kaljan. Ayun. Ayun mga kaljan, no? Hinataw-hataw mga kaljan. Ito mga kaljan, no? Hinataw-hataw. Wala. <laughs> Ano sir, kumusta ang performance sir?
Ayos, ayos talaga. Ayos yun. Ganda.
Ayos daw mga kaljan.
Ganda yung performance. Ganda. Ganda talaga.
Hindi nga ako magngalay yan pag long ride eh. So good afternoon mga kaljan, nandito na tayo sa loob, no. Nandito na tayo sa loob. Bago man tayo papasok sa loob, mag ano muna tayo, mag shout out muna tayo sa mga ano natin idol. Una-una shout out idol Kuitong Noisky, Idol Lakas ng Negros, Idol Linos. Lahat ng mga idol, shout out sa inyo lahat. Hindi ko kayo maisa-isa, no. Shout out kay Ma'am Lina, Ma'am Jasil, Nanay Tiri, shout out. Ma'am Ili, shout out. Andito tayo ngayon sa site namin mga kaljan, no. So mga kaljan, i-intro muna natin ito mga kaljan. Dito na tayo sa ano, no, sa loob, no. So yung mga